<laughs> May nagtatanong, ang babae ba pag humawak ng weights, bumuhat, pag bumuhat ang lalaki, lalaki muscle, kagaya ko, halaw?
The answer is no, kasi kami mga babae, mas madami kami estrogen and halos walang testosterone.
Yun. Ang lalaki, testosterone, tapos konti lang ang estrogen. Anong rep ranges ang ma-advise mo sa mga babae at beginner sa lahat?
fifteen to twenty-five reps, high reps.
Bakit?
<laughs> Kasi, kasi,
Bakit? Mind?
and muscle connection, yan.
Ayan. And then pag may mind-muscle connection na sila, ano yung rep range na ma-advise mo?
six to twelve reps.
Para ma-develop yung muscles. So, yun. Kahit mag-workout kayo ng matagal, lalo ng mga babae, kung hindi kayo nagte-take ng testosterone, hindi kayo magmumukhang lalaki. Pag nag-take kayo ng testosterone, kahit hindi kayo magbuhat, magmumukha kayong lalaki, magkakabigote kayo at magkakamuscle kayo.
Yes, sir.
Yun ang pinagkaiba.
Kasi it takes time to build muscle.
It takes time to, to build muscles.
Years and years.
Sa mga beginners, develop nyo. Pag bicep, bicep. Pag chest, chest. Minsan chest, legs na workout. So do what works for you, di ba?
We're not your doctors.